Digital is the new normal in Q C. Simple and easy. Ma-access na online ang ilang serbisyong pangmamamayan sa pamamagitan ng Q C E-Services. Gamit ang inyong computer, tablet o cellphone, pumunta sa Q C e services dot quezon city dot gov dot p h. Sa paggawa ng iyong account, maaaring gumamit ng existing accounts mula sa ibang platform o kaya'y piliin ang Register Here. Fill upan ng tama ang mga hinihinging impormasyon at i-register. Isang confirmation email ang matatanggap sa ginamit mong email address. Buksan ito at i-click ang Activate My Account. Mayroon ka ng Q C E-Services account. Isang account para sa lahat ng online services ng Q C. Narito ang mga serbisyong makikita sa portal. Q C Vax Easy. Para sa iyong bakuna appointment, mag-register lang at pumili ng schedule sa mga available online booking sites. QCitizen I D e-Application, kung saan maaari kang mag-apply para magkaroon ng sariling QCitizen I D. Magagamit mo ito bilang isang valid government I D at makatutulong din ito sa pag-avail ng city services tulad ng free city bus ride, scholarships, livelihood assistance, medical assistance, at iba pa. Maaari ring i-process sa portal na ito ang renewal ng solo parent certificates sa S S D D. Gayon din ang pagkuha ng bago, pag-renew, o replacement ng P W D I D sa P D A O. Sa Business One-Stop Shop, pwede kang mag-apply ng Mayor's Business Permit, Q C Pass Q R Code, at Safety Seal Certification. Pwede ring i-check dito kung ang isang negosyo ay rehistrado na. Habang sa Building Permit One-Stop Shop ka naman maaaring mag-apply ng Building Permit, Occupancy Permit, Electrical Permit, Certificate of Annual Electrical Inspection, at Demolition Permit. Online na rin ang pagbabayad ng amilyar sa pamamagitan ng R P T Payment. Sa Q C E-Services Portal din mag-apply para sa Kalingang Q C para sa Negosyo. Layunin ng programang ito na mag-abot ng tulong sa mga business owners at mga empleyado nila ngayong panahon ng pandemic.
Bukas na rin ang application ng Pangkabuhayang Q C. Ito naman ay para sa mga nais magsimula ng negosyo dito sa Quezon City. Para sa mga nagtatrabaho o magtatrabaho pa lamang sa Quezon City, pwede rin kayong mag-apply ng inyong occupational permit at health certificate. Mayroon din para sa pagkuha ng sanitary permit ng mga establishment na nag-ooperate sa Q C o kaya naman para sa pagpapatayo ng isang gusali. Abangan ang iba pang mga frontline services ng Quezon City Government na ilalagay sa Q C E-Services. Para sa mga karagdagang impormasyon, pumunta lang sa Q C E services dot quezon city dot gov dot p h o sa quezon city dot gov dot p h slash q citizen dash guides. Mga serbisyong pangmamamayan. Sobrang simple and easy. Q C E-Services. Dahil dito sa Q C, digital is the new normal.